Ako po si Hiram Pangilinan. Ako po ang may akda ng libro na Hula, Multo, Faith Healing at iba pa. Naisulat ko itong libro na Hula, Multo, Faith Healing at iba pa out of what I perceive to be a need, no? Isang pangangailangan ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas na maliwanagan, kailangan na ma-enlighten kasi talaga napakarami ng mga practices, common practices at common understanding o common uh, uh, mindset ng marami nating mga kababayan na nandoon sa occult. Isasama na natin dito yung pagpapagamot ng marami nating mga kababayan sa mga albularyo o spiritista, nariyan yung pangkukulam, nariyan yung paniniwala sa mga multo, ano ba yung mga ito, yung mga creatures kagaya ng mga aswang, tikbalang, fortune telling, pagpapahula, maraming marami pang iba kagaya ng mga anting-anting, lahat ng ito at pati na rin yung mga na-import natin kagaya ng feng shui. Marami kayong matututunan mula sa librong ito. Uh, number one ay yung spirit realm na hindi natin nakikita. Na ito pala sa likod ng mga paniniwalang ito na tinatawag nating occult practices ay mayroong spirit realm o to be more specific, demonic realm na nagpapatakbo nito. At ang maganda sa librong ito, makikita nila papaano silang mapapalaya sa ganitong mga practices through the power of our Lord Jesus Christ. Marami sa mga kababayan natin, without them knowing it, ay na-entrap na ng occult world. Kung kaya meron yung halimbawa nagpunta lang sa isang albularyo o nag, nagpahula lang kaya, no? At magmula nun, nagkaroon na sila ng iba't ibang mga nightmares. Papaano mapuputol ito? O kaya naman meron lang ibang mga nakulam halimbawa. Papaano sila mapapalaya rito? Sa pagbasa ng librong ito, makikita nila yung mga hakbang na pwede nilang gawin para sila ay mapalaya. And again, it is through the power of our Lord Jesus Christ na makikita naman sa libro mayroong mga specific steps that they need to take para sa ganun mapalaya sila.
Sa lahat po ng mga kababayan natin, kayo man ay nandito sa Pilipinas o nasa ibang bansa, definitely makikinabang po kayo rito sa librong ito, Hula, Multo, Faith Healing at iba pa. Maraming marami po ng mga practices natin nakakagulat, pero occult pala ito at ayaw ito ng Diyos. Dito po sa librong ito, you will be enlightened and probably you know of some friends na makikinabang din dito. You can tell them to get this book and they will greatly benefit from this. Masarap po ang maging malaya sa Panginoong Jesus.